Sinabi ng isang Russian na sundalo na binaril umano siya ng kanyang mga kasamahan matapos niyang subukang tulungan at protektahan ang mga Ukrainian na sibilyan. Sa isang video na inilabas ng Ukrainian Security Service, sinabi ng nahuling Russian na sundalo na binaril umano siya sa paa at mayroon ding isang lieutenant na napatay habang sinusubukan nilang iligtas ang dalawang Ukrainian na babae. Sinabi ng Russian na sundalo na binigyan sila ng order na barilin ang mga sibilyan noong mga nakaraang araw sa Kharkiv. Ngunit nang tumanggi siya at ang isang kapwa niyang sundalo, agad umano silang binaril ng kanilang mga kasamahan. Sinubukan sana ng nahuling Russian na sundalo kasama ang kanyang lieutenant na iligtas ang isang dalawampung taong gulang na babae at ang kanyang ina bago sila binaril ng kanilang mga kasamahan. Sa video, sinabi niyang nagtago ang mga Ukrainian na sibilyan nang magsimulang mamaril ang mga Russian troops. Sinabi niya na pagkatapos, ang mga Ukrainian forces naman ang nagsimulang magpaputok sa kanila at habang sila ay binabaril, siya at ang kanyang lieutenant ay tumulong umano sa mga Ukrainian na sibilyan. Sinabi naman ng dalawang babaeng tinulungan nila na agad umanong tumakbo ang mga Russian na sundalo sa kanila at inutusan silang lumabas mula sa kanilang kotse upang magtago. Matapos ang dalawampung minuto, napansin ng kanyang mga kasamahan na siya at ang kanilang lieutenant ay tumulong sa mga sibilyan at agad umanong ipinag-utos na sila ay barilin kasama ng mga sibilyan. Tinamaan umano kaagad ang Russian na lieutenant at kalaunan ay namatay. Pagkatapos, binaril naman nila ang ina ng nasabing babae at namatay din. Ang Russian na sundalo ay nagsimula na ring umatras dahil pinagbabaril umano siya ng kanyang mga kasamahan sa kanyang mga binti. Inilarawan ng Russian na sundalo kung paano siya at ang kasama niyang Ukrainian na babae ay nakaupo sa likod ng isang garahe hanggang sa tumahimik na umano ang lugar at pagkatapos sila ay nakapagmaneho palayo nang makuha ng anak na babae ang mga susi ng kanilang kotse mula sa katawan ng kanyang ina.
Sinabi ng Russian na sundalo na gumapang umano siya sa kotse at inilagay siya ng babae sa backseat. Pinaandar ng babae ang kotse at nagmaneho. Iniulat ito matapos lumabas ang isang hiwalay na video na nagpapakita na nagsalita ang isang Russian na sundalo at sinabi umano niya na marami sa kanilang mga tropa ang tumakas sa digmaan sa kabila ng mataas na posibilidad na sila ay mahaharap sa isang pitong taon na pagkakakulong dahil sa desertion. Sa video, sinabi ng Russian na sundalo na marami sa kanila ang umuwi sa kanilang mga tahanan. Marami ang tumakas at ayaw nang makipaglaban dahil walang sinuman ang nangangailangan ng digmaan. Hindi umano nila ito gusto kaya sila ay tumakas. Samantala, sa ibang kaganapan naman, sinabi umano ng ilang mga sources sa Russia na pinarusahan ni Vladimir Putin ang sarili niyang mga intelligence officers at inilagay sa ilalim ng house arrest dahil galit na galit umano ang Russian president sa palpak na pagsalakay ng kanyang bansa sa Ukraine. Ang ulat mula sa loob ng Kremlin ay dumating isang araw lamang matapos nabalitaan na ang F S B ay nagbigay umano ng maling impormasyon kay Russian President Vladimir Putin at naniniwala ang mga eksperto na takot ang mga intelligence officers na mapagalitan. Si Philip Ingram, isang security expert at dating senior British intelligence officer, ay nagsabi na galit na galit umano si Vladimir Putin sa nakuha niyang maling impormasyon. Lumilitaw na patuloy umanong lumalala ang problema ngayon ni Vladimir Putin habang si Andrei Soldatov, ang co-founder at editor ng investigative website na Agentura, ay nagulat sa pamamagitan ng Twitter na narinig umano niya sa mga Russian sources na inilagay ni Putin ang ilang miyembro ng F S B sa ilalim ng house arrest. Isang di umano'y ulat ng isang opisyal ng F S B ang nagsabi na sila ay pinilit ng kanilang mga superiors na i-customize ang kanilang report upang hindi sila mapagalitan ni Vladimir Putin. Idinagdag ng Russian source na ang lahat ng mga political consultants ni Putin, pati na ang kanyang mga kasamahan sa Kremlin, ay may malaki umanong impluwensya sa kanyang desisyon at ang lahat ng ito ay nagdulot ng kalituhan. Ngayon, kahit mapatay pa nila si Zelensky, wala na umanong magbabago. Sinabi ni Ingram na sinisi umano ni Vladimir Putin ang F S B dahil sa pagbibigay sa kanya ng ahensya ng maling payo na humantong sa maraming kapalpakan sa kanilang desisyon sa Ukraine.
Idinagdag niya na mga huling ulat na ginawa ng F S B tungkol sa sitwasyon sa Ukraine sa pagsisimula ng pagsalakay ay hindi umano tama na naging dahilan kung bakit nahihirapan ngayon ang Russia. Lumilitaw mula sa mga ulat na ito na inaasahan sana ni Vladimir Putin ang isang mahinang Ukraine at dahil dito ay mabilis nilang makukuha ang pagkokontrol sa nasabing bansa ng walang resistance. Naging kampante umano ang Russia at gumamit lamang ng mga light forces na may backup ng mga airstrikes sa mga targeted locations. Samantala, sinabi ni Oleksiy Danilov, ang pinuno ng Security Council ng Ukraine, na halos walong mga Russian commanders na ang sinibak sa kanilang pwesto mula nang magsimula ang pagsalakay.